So ayun, good morning mga kahamog. At maraming salamat, nakapag-video naman ako ulit ngayon. So, pasensya na ho talaga sa mga viewers ko dyan. Bakit bihira lang. Sana araw-araw may post sana ako eh. Kaso nga lang eh, alam mo naman yung dito sa lugar namin, lalong-lalo na dito. Noy! Lalong-lalo na rito sa mga katabi kong ano, grabe ang lalakas magpa-sound. Wala na nga ang customer, ang lalakas pa mag-sound. Siguro pang patanggal nila ng antok yan.
Hi, kuya.
Hi.
Pabili ako nito.
Ilan, Joy? forty? Grabe talaga ang gulay ngayon. Dapat kanina pa ako nakapagwalis eh. Kaya akala ko, ang damay mo na lang yan. <laughs> Yan. Oh. Hmm, yan lang yung gayat ko ah. Togi lang, wala nang ano, hindi ako pwede mag, ano ngayon, magpakbit. Papakbit ka pa ba eh? Walang kikitain. Grabe ang mahal ng ano na yan. Mang pakbitin. Chapsoy pwede. Mamaya na ako mag-chapsoy. At silipin natin doon sa ating isdaan. Habang walang sound, lubos-lubosin natin. Yan, meron tayo daing bangos dito. Hmm. Tilapia, tumpok na lang.
Will, ilang galon kinuha mo, Will? Sige. Tigwang alas tres mo ito.
May galunggong, may salmon, may pusit, tambaka, bangos, tilapia, tawilis.
Ilan sa'yo?
Lahat na. Tulingan na lang wala.
fourteen. Tatlo.
Katorse ba talaga? Katorse.
Nagalan?
Apat ba? Apat.
<laughs>
Sa kanya, onse lang eh.
Yan, sama mo na dyan. Buo yung pera mo, alam ko eh.
Oo, buo na naman eh.
Ano na yan, mga thirty-two lahat yan, ma. Mhm.
Igib, igib. Psst. Yan, dito naman sa karnehan, meron tayong paa, isaw, leeg, ulo. Yan, manok. Yan, mga soriso, atay, balunan, mga frozen. Ah, kompleto tayo mga idol. At dito mayroong konting mga prutas din dito, bigas, patuka ng manok, nandyan o lahat yan. Uh, yun, customer na lang kulang. Okay na ang latag lahat. Customer na lang kulang. Yun, good morning, good morning. Paki-share ng ating video. Sa lahat ng mga nanonood dyan, paki-share, paki-share. At paki-subscribe na rin. Yan. May karatula pa rito. Oh. Nilagyan ng karatula ng tindera ko. <laughs> Magkano yun sa akin dyan?
Ano lang?
thirty-five.
Kung ano-anuhin ha.
Saka yung kanina itlog, binayaran sa'yo yung itlog kanina doon. Umagang umaga. Pero mano yun eh. Kay ano, kay Manoy.
Mga damit doon na hindi pa nagamit,
Oo.
Pero black to.
pinaglalaglag nyo lang eh. Mga sinuotan mo, doon mo rin nilalapag eh.
thirty-five yun sa akin.
thirty-five?
Hmm.
Kaya ano.
Binubulungan kita, sampahin kita ngayon.
Wala pa naman akong coins. So yun, God bless po sa inyong lahat. At magandang umaga. Hanggang dito na lang. At maghanap po na ako ng barya. Taghirap ng barya rito. Uh, kaubusan ng mga coins dito. Magpapalit muna ako. Yun, maraming salamat. God bless po. Paki-subscribe na lang po ang hindi pa nakapag-subscribe dyan. So yun, kay Kahamog T V Vlog. Maraming salamat sa inyo. Thank you.